Yan. Laki nito. Ayan na, ganda na. Yun, ang City Hall ng Quezon City. Ayun, may mga ano po, mga bollard lights. Mahirap din tumawid dito dahil yan, walang humps. Oh, mukhang babahayan na naman to ng mga homeless. Parang bahay na rin to eh. Ito, nasa ano na tayo sa East Avenue. Mahirap din tumawid dito dahil yan, walang humps. Medyo ano pa rin, ingat pa rin sa pagtawid dito. Pero pinakamahirap talaga doon sa Quezon Avenue. Ito maganda na. Diba, baka ganito yung gagawin sa may sa Center Island ng Quezon Avenue. Ito maayos na. Ayan. Diba? Mapapasana all ka na lang ano. Ito, ang daming mga halaman saka mga puno. Ayan, mga bricks ang nilagay. Ayan. East Avenue. Mga ganda rin ng mga ilaw. Hindi na siya lahat bricks. Ginawa ng ano, semento. Dahil ang hirap mag-bike pag puro bricks. Hirap lakaran. Pero hindi siya ano, yung mga bricks hindi madulas. May mga ano pa, may mga o braille tiles. Ayan, hindi naman mga basag to. Ayan. Ito medyo ano rin, ingat din sa pagtawid. Yung galing ng EDSA. Ganda. Dito nag-level up na. Ayun, meron uling elevated na bike lane dun. Ayan, may Baka naman pwedeng ano na to, itaas tong pedestrian crossing. Katsyempo lang pala ako ng kaunti yung nagdadaan. Sa ibang crossing naka ano eh, nakaangat. Hirap po tumawid. Diba? Kasi matutulin yung galing dito. Pwede sana, no? Ito, sira. Ito maganda. Ayan. Maayos na mga drainage covers. Kaya lang, so pwede pang ito. So pwede pang ilubog tong muhon. Masyado pa siyang na, ano, nasa nakaangat. Yan, lagyan na pala ng mga ilaw. Yun, ang dami na. Para mas nilalakaran pa ng mga tao tong bike lane kaysa doon sa pinaka bangketa. Ang daming mga ano dito, no? Mga government offices. Yung mga bench pa. Ayun, may ano, segregated na ano to, mga trash bins, biodegradables, recyclables, residuals. Challenge lang dyan, ano, yung pagpapalit ng mga garbage na plastic. Minsan talaga punong-puno na ng mga basura. Ganda na dito. Na-update ko to, may ginagawa pa dito. Ayan na, ganda na. Yun, ang City Hall ng Quezon City.
Ayun, may mga ano po, mga bollard lights. May mga planter box pa. Ganda na oh. Yun oh, ganda na. Uh,
Dami na pasahero ah.
mga nagbabike. Ayos dito ano. Pag itong mga poste ng ilaw na to magkakadikit, may kurakot yun. Yan, mga nagja-jogging pa. Ito ayos na. Ayan, Kalayaan Avenue na to. Ito, naayos pa. Pero wala na yung elevated na bike lane. Ayan, lapad na ng bangketa. Pinakamahirap dito yung pagtawid. Talagang sobrang ingat ka dapat dito. Ganda ng ano, ng Kalayaan Avenue. Yung mga puno. Ayan. Ayan, nakatawid din tayo. May nagtitinda pala ng mga prutas. Yun.
Lalagay ng mga muhon. Ito na nga lang, biglang napunta sa kaliwa yung bangketa. Nag nasa kanan. Ayan, napunta na dito. Hindi mo alam tuloy kung saan ka pwesto eh. Ayan, yung mga sakayan ng mga bus papunta to na Ortigas Avenue Extension. Yun, hanggang dito na pala yung mga bollard light. Ayos ah. Ayan, mayroon pang ano, P W D ramp. Naayos ang dito yung mga sakayan, babaan. Tapos dito uli, nasa kanan na. Ayan, N H A. National Housing Authority pala dito. Nakalagay pa, Office of the President. Ito, nagawa na. Parang mas gusto nila maglakad dito. Mas maaliwalas. Ayun. Plastic. Plastic bag na lang. Wala na yung pinaka-trash bins. Oo, oh, ganun talaga. Ah, ganda. Baka wala talaga mga trash bins. Ano lang talaga, mga plastic bags lang. Dito yung may gagawin, ano, parang P I T X. Kaya, wala namang mga basura.
Sigurado to, dadami na naman mga vendors. Ito, ayan. Yun, meron na rin ano to. May ramp. Oh, mukhang babahayan na naman to ng mga homeless. Parang bahay na rin to eh. Imbis na maupuan ng mga sasakay, ayan, magiging ano na, magiging bahay na. Uukupahan na nila yon. Ito, yung sa property ng G S I S. Ayan. Ang laki nito. Kung wala siguro mag monitor dito, pwede itong malagyan ng mga barong-barong, mga bahay. Ayan, yung mga nagbabike. Tingnan natin kung hanggang saan. Sana nga ituloy nila hanggang Commonwealth Avenue. Ito, panibagong gawa na naman. Ilalagay na naman ng uh, muhon. Eh, wala na. Ayan. Commonwealth Avenue na. Ayan, hanggang dito lang. Sa original na plan pala, may mga puno sa Commonwealth Avenue. Kaso tinanggal ng landscaping department ng D P W H. Ayan, kaya wala na mga puno, mga bagong kalsada. Ayan, wala na dito. Luma na to. Ayan, thank you for watching mga kabayan.